Hi guys! Andito kami ngayon sa Goldilocks. Ayan. Bibili kami ng cake para kay Kathleen. May kasama akong vlogger. Sino ba yan? <laughs>
Ayaw daw niya mag-vlog, pero ginandaan na naman niya. Talo na naman ako doon.
Bibili ako ng cake.
Oy! Oy!
Surprise! May surprise kami kay Kathleen. Ayan.
Oy, hindi to basta-basta.
Hindi niya alam.
Plastic baka basta-basta.
Wow. Ay, wow. May pasash. Wow. May pasash pa nga.
Ang plastic ko guys, wag niyo muna ano.
<laughs> Hindi man lang nilagay sa paper bag.
Wala kasi nasa iyo eh.
<laughs> Hindi mo sinabi.
Kasi nga hindi ka naman.
Ayan yung crown niya. Oh, wow. Ay, yung lobo!
Saan nga?
Na thirteen!
Sa labas nga eh. Saan? Malubong thirty. Ginabi nga ang mami. May signal ngayon si Bossing, ah.
Wala. So, ayan. Andito na kami sa Jollibee. Nakakuha na kami ng order. Ayan na si Kathleen sa counter. Ayan. Sa taas, kami nakakuha ng pwesto kasi maraming tao. Ayan yung mga classmate niya, guys. Okay na. Busy din sila.
Hinahatid ako. Ano ba naman?
<laughs> Busy.
Ang bisita. Nakuha po namin ang Jollibee.
<laughs>
Nakuha po namin ang Jollibee. Sa Tanza. Baka pagpagod ako dyan.
Mamaya, mamaya maniwala yan. <laughs>
Baliktad na, ginawa mong thirty-one.
Uy, thirty-one nga.
Eh, Kathleen, ginagawa mong thirty-one.
Kathleen, mali.
Ayan guys, yung mga bisita ni Kathleen. Ayan sila yung mga English.
<laughs>
Hindi, mga science yan sila, mga science.
Science class.
Science class yan sila. Nak, patingin nga, nak.
Alam mo naman mga vlogger itong mga ina mo.
<laughs>
Uy!
Kala vlogger.
Baliktad talaga.
Wait lang, okay. One, two, three. One, two, three. Oy, sino yun si ano, Ibo? Okay, one, two, three.
Hello.
Ano ba, Kathleen? Kanina ka pa dyan. Hindi mo alam yung thirteen? Itaas mo ng maayos yan. Game, one, two, three. Okay.
Yay!
Smile.
Pasensya na kayo guys sa mami niya kasi ganun talaga ang boses.
One, two, three. Yung thirteen mo. Okay, kantahan natin si Kathleen. One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One, two, three, yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah!
Oh. Blow the candle, baby. Happy birthday. Hihi.
Tumangkad?
<laughs> Oh.
Wish ko sa'yo, tumangkad ka.
Si Kuyang taga-pray.
<laughs> Kathleen, dyan ka lang, mag-pray ka na diretso.
Okay, pray na.
Bless us, O Lord. Hindi, tayo ka dyan. Guys, tingin dito, guys. Hindi ka pa tapos mag-pray? Ah, okay. Sige, mag-pray na.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Comedy. Game.
Yay! Hey!
Yay!
Kain na na.
<laughs> O, game. Tingin dito, Kathleen, with your classmate. Game. One, two, three. Pagandahan ng smile.
Siyempre, mas maganda ako.
Okay na. Kain na.
Oh, kakain na kami. Video.
Mm-mm.
Hindi. Nasanay niya ako kay Kat, nasanay niya ako kay Roja, nasanay niya ako.
Uy, good girl ako. Alam mo, kutsilyo. Huwag niyo i-judge mo ako, please.
Na, kumuha ka na ng... Mag-slice ka na ng sayo.
Yan.
Ano? Rainbow.
Manimik nga mo kang kumain. Vanilla. Vanilla?
Oh, yan na.
Hmm, kumuha ka ng sayo. Ikaw ang mauuna. Kasi ikaw yung ano eh. Hindi ganyan.
Kain na na.
Kumuha ka ng sayo.
Eh, kumakain pa nga ako eh.
Kumakain pa siya, ma.
Hindi, kumuha ka dyan sa pinggan mo. Kailangan ikaw ang mauna dyan eh.
Ba't mo ginanon yan? Hindi, dito sa dulo ng isang slice.
Ano ba yan si
Meron pa kasi.
Lang yang A.
Umakyat ka. Ay, umakyat ka.
Ay, hindi. Matakpan. Sino yung natatakpan sa ano? <laughs> Ah, John Vic! <laughs> John Vic, dito kami! <laughs> Nata- natakpan ni Kane. Game. One, two, three. Okay. Ayan, okay na yan. One, two, three. thirty-one na yung number nyo, mga iha.